Hello guys. So ang video for today, mag hid hid na lang tayo guys. No? Mag hid hid na lang tayo. Kay wala man tayong PhilHealth. <laughs> Sinong katulad ko dyan na hindi na nagbabayad ng PhilHealth? So, ayan na ang nangyayari sa PhilHealth. Iayuda na lang daw yung yun sa PhilHealth. Ako guys, 2018 ako nagbayad ako ng PhilHealth noon. Kasi kung hindi ako in-injectionan sa buto, sa spinal cord, hindi ako magbayad ng PhilHealth kasi pinasok ako sa operating room eh. 5,000 lang talaga yung kinaltas. 5,000 agad yan ha. Sa operating room lang. Pero hindi naman matagal. In-injectionan lang ako. Kinuha na ako ng dugo. Tapos giniling. Siniseparate yung parang oil. Tapos at saka yung pula. Yun, yung oil niyan in-injection sa aking buto. Since 2018. Noong 2018 pala. So ito guys, since wala akong ano tayo, ba't naman sinasali ko kayo? Walang ano guys, since wala akong PhilHealth, dito na lang ako guys, maglana na lang. <laughs> Aasa na lang ako dito guys. Baka sakaling gagaling yung mga ano ko dito, ariko. Yung mga kagid-kagid ko guys ba. <laughs> Mahilig ako mag-ano sa mga kagid. Yung mga kagid-kagid. Kinakagid kasi ako guys. So, pag winter ba. Nakagiron talaga ako. <laughs> Kinakagid ako pag winter. So, tingnan nyo. Ganyan. Kakagiron talaga ako pag winter. Uy, marami siyang makati ba. Tapos, hindi na ako nagpa-injection ng ano, ng, ano ba yung vaccine? Na wala-wala yung mga kati ko. Kasi nung after natin nag-vaccine noon, guys, ano ba to? Nagda-dry talaga yung skin ko. Tapos marami na akong kati. Tapos ngayon, mabuti na lang, wala na. Hindi na ako binaksinan. Kasi may bayad sila na lang yata nagpa-vaccine. Ayaw ko na magpa-vaccine. Kasi paalis din naman ako kay amo.
Tingnan nyo, anda, makati yan. Kung yan, gaganunin ko pa, masisira na yung balat ko. Kagiro na nga, tapos kakamutin pa, wala na. So, ayan. Yung dito ko, ano na to? So, yung mga spine. Dito, aasa na lang ako guys sa ano, sa lana. Tapos bukas nito guys, lilipad. <laughs> Ay, hindi. <laughs> Mamayang hating gabi guys. Kasi 25 mamayang gabi, lilipad na ako. <laughs> Lilipad na ako. So, sinong sasama sa akin? Na walang PhilHealth. Lumipad na tayo. <laughs> Mamayang hating gabi guys, lilipad ako. So, yun lang. Di, yung katawan ko ganito, ano nilalagay ko dito? Lotion. Sa mga binti at sa anak ko, yan. Makati kasi, mas makati yung binti ko kasi naanuhan ng ano ba. Yung wall, minsan masakit na ano, yung damit na mabalahibo. So, ganun lang siya guys. Pag wala tayong PhilHealth, gayahin niyo ako, maghidhid na lamang tayo ng oil, tapos lilipad tayo pag hating gabi. <laughs> So, yun lang siya guys. Sino katulad ko na walang PhilHealth dyan? Ayun, nag-ano yung mukha ko kasi, uy, gawa ng winter. So, ayun lang siya guys. Hanggang sa muli. Salamat sa panood. Shout out sa mga kagiron katulad ko pag winter. So, babush.